Jer.
Tignan ko si Janice ko.
Meron ba ito mga ganito?
Baka si Janice.
Lutong bahay talaga niya.
Mm.
May frame oh.
Wait lang.
Ito lang kanin natin?
Meron pa, marami.
Uy, ang daming laman ng sabaw.
Ate Eden, ate.
Gusto ko sabaw. Nasa
Ito nga, daming sabaw.
Kain.
Ay,
Pero talaga,
kasi may pinggan ko kukunin kanin. Sarap sabaw. Ang sarap. Ang daming laham.
Lahat?
Kaya halo-halo ko na ang sabaw gusto mo na.
Ang
Sarap oh.
Ano?
Neto, sarap ng ano.
Sabaw. Sabaw na?
Sabaw.
Gusto mo? Ha?
May laham?
Oo, ang dami.
Ito lang.
Ang dami, madami. Madami laham.
Lahat ng survive. <laughs> Thank you.
Kaya ang mga bata sa taas, ha? Kulit kasi nung kasama ko matanda eh.
Ano lang Ewan ko kanina.
Tatago sa
Masarap yung salad. Sa talaga ng parang sauce na. Hmm?
Lagyan mo ang salad mo.
Ay, wala na. Yung salad ko. Magkano sa'yo?
Dede, oh, dede pa, oh.
Sampung piso? Haluin mo natin yung sabaw.
Ay, sir, pala yung salad nila, no?
Ito, masarap to.
Sarap.
Ginger.
Tignan ko si Janice ko.
Meron ba ito mga ganito?
Baka si Janice.
Lutong bahay talaga niya.
Ah.
Mga pera.
Basta si Mama, ano talaga yan? Hindi, hindi yan nag-order. Kahit nasa farm, di ba?
Si ate, nakuha na ano, nakuha na. Kanin.
Sarap yung shorba. Opo, kamay mo.
Ayan na.
Bakit white rice yan, te?
Kasi lang yan.
Hindi yan fried rice.
White rice, sabi ko bakit white rice?
Hindi yan, hindi yan rice.
Buti ba yun?
Kasi yung sa taas, yung sa taas niya.
Parehas lang din yan?
Oo. Yung nandun sa ilalim niya.
Tinapay yan namin ano.
Ah, kalaki ng botija.
Ano yan? Ano yan?
Tinapay to.
Embutido.
Tinapay.
Tigisa, ah, tigisa tayo. Dali, tignan natin lahat.
Shawarma style ba?
Oo nga.
Shawarma style.
Oh, kanino to?
Kay madam yan ako. Sa maamo ko.
sixteen eh.
Hmm?
sixteen. Ito ba yung Pro Max? Hindi naman Pro Max, no?
Abot kayo lang. Pro yan.
Laki pala. Ha?
Yung pro.
Ang laki pala, no?
Kaya nga di ba party?
Anong laman nito?
Sabi ko na bukas ng almusal, wala.
Ang kapal pa.
Chicken ba to?
Bukas, chicken yan. Chicken. Sa bahay tayo bukas ha?
Hindi, baka ko kayo na.
Monday bukas eh.
Nakaluto ni amo ko eh. Uy, yung na nagawa ni Lola sa sauce, ano yung ano, recipe nun?
Diet ka? Diet ka? Oo.
Saan?
Ako kunti lang. Dalampang Hindi ako hindi lang kain.
Adobe? Parang nagula
Sige, kaya pareho tayo.
Ano, ano?
yung ano doon ng ganyan.
Anong recipe nun? Ng sobrang daming sauce nun?
Ano naman yun?
Yan, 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 yan. Para
Lahat, lahat ng sauce, lagay mo na.
Shorba ka dyan.
Minarinig daw yun eh.
Date Roma, ano yun? Date Romano, yung sauce, tapos mga um, seasoning niya.
Kasi mabango na. Mabango yung kinain ko.
Sakto isa.
Sorry, babe.
Ikaw lang dumiskarte.
Hmm, sarap yan.
Parang daw na eh. Ha?
No?
Tanong daw sa nanay kung ano
Yung sa farm, salad nyo kinain ko. Sarap ng gawa.
Kahit
Minsan hindi naman ano, ikaw mama.
Sabi na pagkaya yung mama.
Sa Ed pala wala si Minta.
Tay, ayaw mo tikman yung gawa ko?
Mag around the world siya.
Salad? Pag di mo tinikman to, huwag ka na magpapakita bukas ha.
Ano ba? Ano ba? Bahala sa bangko mo.
Umulat, umalat ka.
Okay, okay.
Masarap ba yan?
Mm. Ano yung may lasang hipon yung sa lata?
Ewan.
Parang mga lasang hipon.
Paabot mo na lang.
Si Paha, si Sultan, si Abuji.
Mabigat! Ah, mabigat eh.
Si Nuni, si Suso.
Lalapit na lang ako. Ay, may lettuce.
Dito pala sila lahat.
Mm.
<laughs> Pati yung dalawang dalagita.
Kaya yung mesa sa ano, ah, sa kusina.
Ha? Oo nga. Di, ini, ano ko yan?
Ano yung tokwa?
Binilang ko yung ano.
Cheese tato to.
Kala ko may tokwa dito eh.
<laughs>
Ah, si Bibi Suso pa.
Pagkain pa ba yung salad? Mm.
Gawa niya dito, yung kay tita na.
Wala tayong tokwa eh.
Mm.
Ito mo na.
Pati magkano kayo pa? Baka may gayuma yan.
Hmm? Kasi konti na lang ito.
Lalo ka, lalo ka maging mabait kay
Ay, nagsama na eh.
Hmm.
Nagsama na oh.
Hmm.
May kanin pa oh.
Alin?
May kanin pa oh, ate.
Ate, manong gusto.
Bawal maggutom.
Huwag ka nang umasa na.
Bawal maggutom, bawal maggutom.
Wala mo pa.
Dito na pala sila sa kabila.
Mm-hmm. Ito lang sila.
Kapagpasok ko.
Yan lang sila.
Alam nyo, sa probinsya, bawal magtapon ng bubmo. <laughs>
Kapagpasok mo.
Mm.
Sayang. Mahal ang bigas sa tapon, tapos abis.
Kusa ba? Kaon kusa.
Bago na oh. Ang kapal kanin oh. Sariling bahay, tinan mo, pati yung pinggan, kaya
Tapos na.
Malasa yung kanin.
oh.
Oh, huwag na kayo mag-asawa ha.
Kusang loob. Kumain ka na.
Huwag na kayo mag-asawa. Kumikita na lang kayo. Di ba tama? Tama.
Yung salata, di ba wala sa ipon.
Hindi ano.
Tapos nilagyan ko ng ano.
No. May hipon yan. Ay,
Seasoning.
Ano naman hipon?
ano yan? Ito, ito, ito.
Wala.
Isang salata. Wala hipon yan.
Wala.
Ano lang? Naprito ang sahog niyan.